Sa nakaraang kwento natin ay hindi na nagsayang ng oras pa ang mayabang na lalaki at kaagad niyang ipinaliwanag ang sitwasyon patungkol sa tatlumpu't limang taong gulang na babaeng namatay sa hilagang silangan ng Manhattan. At sa pagpapatuloy ng kwento, sinabi ng lalaki na ayon sa kanilang pag-iimbestiga ay namatay ang babae dahil sa saksak sa bandang tiyan niya sa kapareho ng nakaraang kaso din ng pagpatay. Bigla namang tumayo ang isang lalaki at tinanong niya ang patungkol sa isang kaso na sinasabi niya. Tugon niya naman na apat at kalahating oras ang nakalipas ay mayroong insidente ang naganap at mayroong nagtapon ng bangkay sa ilog at ang salarin ay nakakostume ng payaso. Sa tansya nila na meron ng dose-dosenang nangyaring pagpatay na imbolbado sa kasong ito. Ang isa pa nilang pinagtataka ay ang paraan ng pagpatay ay kapareho ng dating sikat na paraan sa pagpatay. Bagamat ay gumagamit sila ng iba't ibang ideya kaya naman mahirap matukoy kung sino talaga ang may gawa o suspect. Habang ang lahat naman ay merong iba't ibang opinyon kung sino talaga ang pumapatay, ngunit napag-alaman nila na meron itong pagkapareho sa utak ng lahat ng nangyayaring pagpatay. Ang suspecha nila ay isa itong kulto na nanggaling sa Korea na tinatawag na Thousand Skies Sect at dagdag niya pa na nakakalap sila ng balita patungkol sa pinuno ng Thousand Skies Sect na ginagamit ang mga Korean upang makialam sa mga iilang kaso. Bigla namang nagsalita si Lee Sung-hwa patungkol sa Thousand Skies Sect na kilala ang kanilang pinuno sa paggamit ng pagmamanipula ng mga utak upang makapagpadami siya ng kanyang tagasunod. Dagdag niya pa na akala niya ay inubos na silang lahat ng pamilyang White Jade Kim. Pagkarinig ng ating bida ng sinabi ni Sung-hwa ay naging seryoso naman ang kanyang mukha at napatanong sa kanyang isipan na kung bakit ba nagsisimula na namang maghasik ng lagim ang sinaunang kulto. Kaya naman napagdesisyonan niya na tatanungin niya ang kapitan patungkol sa bagay na ito mamaya. Tuloy-tuloy lamang nagsasalita ang lalaki sa harapan na ang ibig lamang na sabihin nito ay hindi ito basta ginagaya na krimen lang. At napagtanto naman niya at sinabi na walang duda na ginagawa ng mga kulto ito para sa kakaibang uri ng ritual. Nagmasid naman si Jin Sung sa paligid at pinag-uusapan sila ng iba at tinanong ng lalaki sa likod ang kanyang katabi kung sila ba ang mga taong nanggaling sa Asia. Sa isip-isip naman ng ating bida na pagtapos nilang malaman na nanggaling ang kulto sa Korea ay pinagtitinginan na sila ng mga taong nasa paligid nila. Ayon pa sa kanya na ang mga tao mula sa iba't ibang bansa ay nakakagawa ng malawakang pagpatay sa ibang bansa, subalit sa halip na magpadala sila ng pisikal na suporta ay pinadala ang mga bata upang sa gayon ay magpasyal lang. At dito may biglang dumating na isang tao sa silid kung saan nagpupulong. Ipapakilala pa sana siya ng lalaki sa harap subalit sinabi ng babaeng ito na huwag na dahil hindi niya na ito kailangan. Sumabog naman sa pagkamangha si Yuk Donggo pagkakita niya sa babaeng nasa harapan nila.
Dahil kumikinang si Donggo ay napatanong na lamang si Jinsung sa kanya na kung ano ba ang nangyayari sa kanya. Sinabi naman ni Yuk Donggo sa kanya na kung totoong tao nga siya ay dapat kilala niya ang babaeng yan. Nagtataka naman si Jinsung dahil wala siyang kaalam-alam sa babaeng yan. Sinabi naman ng lalaki na sa bagong dating na babae na hindi siya napagsabihan na darating siya dito. Tugon naman ng babae na narinig niya na nandito ang ipinadala ni Lizzie na mga bata sa silid na ito. Ipinakilala naman ni Yuk Donggo na ang babaeng nasa harapan nila ay si Vladi Chepe. Nabingi naman si Jinsung at kinanpirma niya na kung si Vladimir ba ang babaeng yan. Pinagmasdan naman nila ang babae at biglang sumigaw si Yuk Donggo na ang babaeng yan ay si Vladi Chepe, isang vampira na nangunguna sa United States. Ang tawag naman sa ideya ni Vladi Chepe ay Vampire Dracula na merong ideya rank na dalawang S. Binati naman sila ni Vladi at nagpakilala siya sa mga ito habang nakangiti. Nang makita ni Donggo na ngumiti sa kanila si Vladi Chepe ay namula naman ang kanyang pisngi at dahil sa sobrang kilig niya ay hinilahila niya ang ating bida dahilan ng pagkahilo niya, sabay tanong niya na kung sino ba talaga ang babaeng yan. Tinanong siya ni Donggo na kung talaga bang hindi niya siya kilala. Kaya naman ipinakilala niya si Vladi ay naging tenienteng general na sa edad na dalawampu't walo pa lamang. Siya ang elite sa lahat ng mga elite na merong kontrol sa Delta Force. Ang minamanduan niyang Delta Force ay ang pinakamahusay na grupo ng Special Forces na kilala naman sa tago nilang mga operasyon. Dahil sa kanyang karisma at galing sa pakikipaglaban ay kinilala siya sa kanyang galing sa pagiging isang pinuno. Mas pinatatag niya pa ang Delta Force at mas naging pinakamalakas ito. Kaagad naman itinuro ni Vladi si Giyong at sinabihan niya ito na nakakairita ang kanyang mukha. Mayabang naman na tinanong ni Giyong na kung ano ba ang problema niya. Sinabi naman ni Vladi na natitiyak niya na meron siyang ideya kung ano ang nangyayari sa ngayon at tinanong niya ito na kung ano ba sa tingin niya. Tugon naman ni Giyong na sa tingin niya ay walang punto ang kanilang gagawin dahil isa lamang silang basura. Sinabi naman ni Vladi na parang alam niya ang lugar kung saan siya nababagay. Nagsalita naman si Vladi para sa grupo ng ating bida at sinabi niya na kung meron man sa kanyang alipores na tinititigan sila ng masama ay gusto niyang kunin ang pagkakataong ito upang humingi ng paumanhin sa kanilang nagawa, gayunpaman kung hindi dahil sa kahilingan ni Lizine sa kanila ay hindi nila kailangang makitungo sa kanila sa una pa lang. Nagalit naman ang ating bida dahil sa talas ng dila ni Vladi at sa isip-isip niya naman na sinisigurado ng babaeng iyan na malaki ang agwat sa pagitan ng kanilang lakas, kaya naman napagdesisyonan niya na susubukan niya si Vladi kung hanggang saan lang ang kaya niya at kung gaano siya kahusay.
Ginamit niya ang kanyang partial murder sa kanyang mga mata at pinagmasdan niya si Vladi at dito nakita niya ang ideya nito na Vampire Dracula at hindi niya naman matukoy kung ano ang ranggo ng ideya at overall combat ability nito. Ang ideya ni Vladi ay ang pinuno ng lahat ng sumisipsip ng dugo at vampira. Bigla namang napahawak sa ulo ang ating bida at bigla niyang inihampas sa mesa ang kanyang ulo nang makita yun ni Songhua ay napatanong naman siya kay Jinsung na kung ano ba ang nangyayari sa kanya. At dito nanginginig na dumudugo ang mata ng ating bida habang hindi naman siya makapaniwala. Bigla siyang nilapitan ni Vladi at tinanong niya na kung ano ba ang ginagawa niya ngayon. Hindi naman na tinago ni Jinsung ang kanyang kakayahan at kaagad niyang sinabi na sinusubukan niya lang na basahin ang kanyang ideya. Hindi naman makapaniwala si Vladi at sinabihan niya ang ating bida na huwag siyang magsinungaling sa kanya at tinawag niyang bata ang ating bida. Kaya naman tinanong niya ito na kung ano bang klaseng tingin ang ginamit nito upang subukan niyang tignan ang kanyang ideya. Napabuntong hininga naman si Jinsung dahil hindi naniniwala sa kanya si Vladi at sinabi niya na malaki ang agwat sa kanilang lakas kaya naman mas masakit ang balik sa kanya pagkatingin niya ng ideya niya. Sinabi niya pa na maliban sa kanyang nakitang pangalan ng kanyang ideya ay wala na siyang makitang iba pa bukod dun. Tinakat niya naman si Jinsung sabay sabi niya na kung mapag-alaman niyang nagsisinungaling siya ay sisipsipin niya ang dugo niya hanggang sa tuluyang maubos at mamatay siya. Pinunasan niya naman ang kanyang dugo sa kanyang mga mata sabay sabi niya na wala namang problema sa kanya kung uubusin niya ang dugo niya bagamat ay papatunayan niya na totoo ang kanyang sinasabi. At tinanong niya si Vladi na kung sapat na ba sa kanya na sabihin niya ang mga ideya ng lahat ng tao dito sa silid ang mga ideya nila sa kanya para lang malaman niya na nagsasabi siya ng totoo. Sa isip-isip niya naman pagtapos niyang sabihin yun na hindi pa rin siya makapaniwala dahil kauna-unahan niya itong naranasan sa taong merong malakas na taglay na ideya. Kaya naman hanggang ngayon ay ramdam niya pa rin sa kanyang ulo ang balik pagkatapos niyang makita ang ideya ni Vladi. Namangha naman si Vladi sa ipinakitang katapangan ng ating bida dahil nanatiling kalmado ito at meron siyang sinisinyas sa kanyang alipores. Dagdag niya pa na meron isang tao na pinapanta si Lizin dito na nakakuha naman ng kanyang interes kaya naman binabawi niya na ang kanyang sinabi kanina na mga nakakatamad ang mga batang ito. At dito iniabot ng kanyang alipores sa kanya ang isang papel habang nagsasalita siya na dahil merong mga imbolbado na maraming ideya sa kasong ito kaya naman nahihirapan silang matukoy kung sino talaga ang tunay na salarin sa mga pagpatay. Sinabi naman ni Jinsung na kaya niyang magawa yon. Inilapag ni Vladi ang papel at panulat sa kanyang harapan sabay sabi niya na patunayan niya ngayon ang kanyang sinasabi. Hindi na siya nagsayang ng oras pa at kaagad niyang inumpisahan sumulat sa papel. Makalipas ang ilang sandali ay natapos niya na at ibinigay niya na kay Vladi.
At dito isinulat niya ang eksaktong nababasa niya patungkol sa Edeya ni Teddy sa papel na ibinigay niya kay Vladi. Pagkatapos niyang mabasa ay namangha naman siya at sinabi niya na malaki ang pakinabang niya kaysa sa inaakala niya. Kaya naman tinanong siya ni Jinsung na kung sapat na ba ang kanyang ipinakita upang maniwala siya. Tugon niya naman na labis siyang nasiyahan sa ipinapakitang kahusayan niya. Bigla niya namang pinunit ang hawak niyang papel sabay sabi niya na ang kanyang plano na papuntahin lamang sila dito upang gumala at pagtapos noon ay ibabalik na agad sila sa Korea, subalit biglang nag-iba ang kanyang pananaw sa mga ito pagtapos niyang malaman ang kakayahan ni Jinsung. Dagdag niya pa na mayroon siyang gagawin na hindi aakalain ni Lee Jin sa mga batang ito. Tinanong naman siya ni Lee Sunghwa na kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Tugon naman ni Vladi sa katanungan na yun na simula ngayon ay silang lahat ay tutungo sa lugar na kung saan sila naka-assign. Sa madaling salita, ang iba sa kanila ay posibleng mamatay. Habang si Yuk Donggo naman ay in love na sa taglay na kagandahan ni Vladi. Tinanong naman ni Vladi ang ating bida kung ano ang kanyang pangalan. Nagpakilala naman ang ating bida sa kanya. Kaagad namang umalis si Vladi at bago siya tuluyang umalis ay inutusan niya pa si Jinsung na mamayang alas nuwebe ay pumunta siya sa kanyang kwarto. Hindi naman makapaniwala si Jinsung sa kanyang inuutos. Bago pa siya lumabas ng pinto sinabi niya pa na parang nagiging interesado ang mga mangyayari at kaagad niyang sinarado ang pintuan. At lumipat ang eksena sa babaeng sinasakal ng isang babae din. Nagmamakaawa naman ang sinasakal at sinabi niya na hayaan siyang mabuhay. Sinabi naman ng sumasakal na hindi niya gustong sundin ang kanyang kahilingan at kaagad niyang nilaslas ang leeg ng babaeng kanyang sinasakal gamit ang patalim na ginagamit sa pag-oopera. At habang ginagawa niya yun ay masayang masaya naman siya. Ang tawag sa Edeya ng mangmang na ito ay Jack the Ripper na merong Edeya rank na A. Pagsapit ng alas nuwebe ng gabi ay pumunta na si Jinsung kasama si Teddy at kasalukuyan siyang kumakatok ngayon. Pinapasok na ni Vladi sina Jinsung at tinawag niya pa ang ating bida na manloloko. Minungkahi ni Vladi na umupo sila kahit saan man nila gusto. Magsasalita na sana si Jinsung subalit bigla siyang sinabihan ni Vladi na tawagin lamang siyang sis dahil iyon ang tawag ng kanyang kasamahan niya sa kanya. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung bakit niya siya tinawag ng ganitong oras at tinawag niya itong sis. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Vladi at kaagad niyang tinanong si Jinsung na kung sino pa ba ang nakakaalam ng kanyang kakayahan sa pagbasa ng ideya ng iba dahil ang ipinasa ni Li Zin na dokumento ay walang nakasulat na impormasyon patungkol sa kanyang kakayahan na makabasa ng ideya ng iba. Tugon naman ng ating bida na wala nang ibang nakakaalam ng kanyang kakayahan dahil hindi niya ito pinagsasabi sa kahit kanino sa Korea. Bigla namang nagsalita si Vladi at tinanong siya kung pati rin ba si Li Zin ay hindi alam ang patungkol sa kanyang kakayahan. Sagot naman ni Jinsung na parang alam niya na hindi niya alam. Tugon naman ni Vladi na kalokohan talaga ang mga sagot ng ating bida. Napangiti naman siya at kaagad niyang inalok si Jinsung na sumali sa kanyang unit.
Hindi naman makapaniwala si Jin Sung at kinanpirma niya kung tama ba ang kanyang narinig at tinanong niya kung ayos lang ba dahil kasapi siya ng Hyundai at hindi na siya pinatapos pa magsalita ni Vladi at kaagad niyang inulit ang kanyang sinabi na sumali siya sa kanyang unit. Dagdag niya pa na salihan niya ang Delta Force na kanya namang pinamumunuan. Iniabot niya na ang dokumento kay Jin Sung sabay sabi niya na pag-usapan na lang nila ang patungkol sa bagay na ito kapag mayroon silang oras at unahin muna nila ang mga minamadaling kaso. Tinitignan naman ni Jin Sung ang dokumento habang nagpapaliwanag si Vladi na nakilala na nila ang gumagaya kay John Wayne Gacy at kasalukuyang nasa John F. Kennedy Airport ngayon. At ang isa pang gumagaya kay Jack the Ripper ay kasalukuyang nasa brothel. Dagdag niya pa na ang trabaho lang ni Jin Sung ay ang matukoy sa lokasyon ang mga kainahinalang ideya at tignan niya rin ang mga ideya na gumagamit ng matatalim na mga sandata. Makalipas ang ilang araw ay ilang araw nang nagbabantay ang grupo ng ating bida sa John F. Kennedy International Airport. At dito napakamot na lang sa kanyang mata ang ating bida dahil wala namang kainahinalang ideya ang nagpapakita. Sinabi niya pa habang nagkukusot ng kanyang mata na ilang araw na silang babad dito sa airport subalit wala pa rin sila nakita na kakaibang ideya at tuyong-tuyo na ang kanyang mata sa kakasuri sa mga ideya ng mga tao. Minungkahi naman ng hiwa mata sa kanya na umidlip muna siya dahil kung mahihimatay siya ay tiyak siya na mabubulilyaso ang kanilang operasyon dahil sa kanya nakasalalay ang trabaho nilang ito. Makalipas ang ilang sandali ay dumating si Vladi at nag-anunsyo siya na sa nakalipas na isang oras ay lumitaw ang pinuno ng Thousand Sky Sect at na-corner na ng kanyang mga alipores at nandito siya upang sabihan sila na ipagpapatuloy lamang nila ang pagmamanman nila dito sa airport at manatili lamang sila dito. Agad naman niyang tinawag si Teddy at Jin Sung dahil kailangan niya ang mga ito. Makalipas ang ilang minuto ay nakasakay na sila sa limousine at napahawak na lamang ng kanyang mata si Jin Sung dahil pagod na siya at nanunuyot na ang kanyang mata. Nang makita siya ni Vladi ay minungkahi niya naman sa kanya na ipahinga niya muna ang kanyang mga mata kahit sandali lang. Ikinaway naman ni Jin Sung ang kanyang kamay sabay sabi niya na okay lang siya. Tinanong naman siya ni Vladi na kung ano ba ang kasalukuyang nangyayari doon sa airport. Tugon naman ni Jin Sung sa kanya na wala namang kakaibang nangyayari doon at nagtatakang tanong naman ng ating bida sa kanya na kung paano nila na-corner ang pinuno ng Thousand Sky Sect. Sagot naman ni Vladi na maging siya ay hindi niya alam kaya naman kokonpirmahin niya mismo kung ano talaga ang nangyari dahil ang kanyang ikaapat na unit ay nagtagumpay sa pag-corner sa pinuno ng Thousand Sky Sect kaya naman makikita na nila ang pinuno. Meron namang nag-ulat mula sa radyo na nagaganap na ngayon ang malawakang pagpatay sa syudad at ang siyamnapung porsyento ng karamihan ng mga mamamatay tao ay nandoon sa listahan. Nanghina naman ang loob ni Vladi at napagtanto niya naman na meron kung sinong nagpakalat ng kanilang impormasyon na traidor sa kanilang hanay.
Muli na namang nagulat sa radyo na merong bigla na lang dumating na maraming mamamatay tao sa John F. Kennedy International Airport. At ang pulis lokal ay hindi na kayang mapigilan ang sitwasyon dahil kinukulang na sila sa puwersa. Napagtanto naman ng ating bida na may mga bata doon sa John F. Kennedy International Airport. At pinakalma naman siya agad ni Vladi sa pamamagitan ng pagsabi niya na siya na ang bahala sa bagay na yun at sinabi niya pa na huwag na siyang mag-alala pa. Kaagad niya namang inutusan ang kanyang nasasakupan na Unit one at three na kailangan nilang mapigilan ang mas maraming mamamatay tao sa abot ng kanilang makakaya. Dagdag niya pa na kung hindi na nila kayang pigilan pa ay kailangan na nilang gamitan ng mas nakakamatay na puwersa ang mga mamamatay tao. Inutusan niya rin ang Unit two na harangan ang lahat ng labasan upang walang makatakas kahit ni isa. Tinanong naman ang nasa kabilang linya na kung ano ang kanilang gagawin sa airport. Pinagmamasdan naman ni Vladi ang ating bida at maya-maya pa ay nakapagdesisyon na siya na siya ang pupunta. Inilapag niya na ang radyo sa upuan. Bigla namang nagsilabasan ang mga paniki mula kay Vladi at habang nagaganap yun sinasabi niya na gusto niyang mag-solo mission dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay tinitira siya patalikod ng hindi niya matukoy na alipores niya. Laking gulat naman ng ating bida at napasigaw siya kung bakit may mga paniki sa loob ng sasakyan. Kaya naman tinanong siya ni Vladi na kung ayaw ba niya sa mga paniki. Namumutlang lumunok ng laway naman si Jinsung sa katanungan ni Vladi sa kanya, sabay sabi niya na hindi naman talaga yan ang rason at magdadahilan pa sana si Jinsung, subalit kaagad namang nagsalita si Vladi habang umiilaw siya na mabuti naman. Habang kasalukuyan siyang umiilaw ay inuutusan niya naman ang ating bida na hulihin niya ang pinuno ng Thousand Skies Sect kasama si Teddy pati na rin ang kanyang tauhan na Unit four. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na gusto niya ring pumunta sa airport subalit biglang nawala si Vladi at naging maliliit na paniki at nagsilabasa na sa bintana ng limousine. At lumipat ang eksena sa John F. Kennedy International Airport at dito nagsisitakbuhan ang mga tao dahil sa mga umaatake sa kanila na mga mamamatay tao. Napatakbo na rin pati si Yuk Dongo sabay sigaw niya na hinintay lang nila si Miss Vladi Chepe na umalis bago sila lumusob. Minungkahi naman ni Hiwa Mata sa kanya na kung meron siyang oras para tumakbo ay sana mas bilisan niya pa. At dito inatake ang Hiwa Mata ngunit walang hirap niya lang itong naiwasan dahil iyon ang kanyang forte dahil ang kanyang ideya ay tinatawag na Eyes That Capture the Trajectory na merong ideya rank na B double plus. Ang kakayahan ng kanyang ideya ay nagpo-focus siya sa isang bagay na sakop ng kanyang nakikita at natutukoy niya ang direksyon ng bagay kung saan patungo kaya naman walang hirap niya lang naiiwasan ang mga pag-atake sa kanya ng kalaban. Sa kabilang dako naman ay mayroong sinaksak na nasa likod ni Giyong at napansin niya naman agad ito at nang tiningnan niya ay nakadama naman siya ng galit dahil sa ginagawa ng mga mamamatay tao na ito. Sumigaw naman si Giyong at tinawag niya si Nayok Dongo at Hiwa Mata sabay tanong niya na kung tatakbo na lang ba sila. Nagtataka naman si Hiwa Mata kung ano ang ibig sabihin ni Giyong at minungkahi niya na tumakbo na siya habang nagagawa pa niyang madistract ang mga mangmang.
Pagkarinig ni Giyong ay agad naman siyang nagalit at sinabi niya na mga basurang C-rank lang naman ang mga mangmang na ito at tinanong niya ang hiwa mata na kung sinasabihan niya ba siya na tumakbo sa mga ito, ngunit bigla naman siyang sinabihan ni Lee Sunghwa na tumakbo na siya habang may lupa dahil sinusuportahan niya siya. Wala naman naging tugon si Giyong sa sinabi ni Sunghwa sa kanya at maya-maya pa ay nakita niyang papalapit na sa kanya si Yuk Donggo at agad niya itong inutusan na pumunta siya sa kanyang kinatatayuan at wasakin ang sahig. Habang tumatakbo si Donggo ay sinabi niya naman na papunta na siya ngunit medyo mabagal lang. Nang nakarating na siya sa kinatatayuan ni Giyong ay ginamit niya naman agad ang kanyang ideya na tinatawag na I'm not the only one gaining weight. Ang kakayahan ng kanyang ideya ay dinadagdagan nito ang kanyang timbang at ng kanyang kalaban. Nadadagdagan din ang bigat ng kagamitan ng kanyang kalaban at ang pinakamataas niya namang may dagdag sa kanyang bigat ay dalawampu na beses. Nang makita ni Giyong na nawasak na ang sahig ay natuwa naman siya dahil magagamit niya na ang kanyang ideya at pinuri niya naman si Donggo dahil sa kanyang ginawa. Ang ideya ni Giyong ay tinatawag na extract something stuck and swing it na merong ideya rank na B plus. Ang kakayahan ng kanyang ideya ay pwede niyang mahugat ang mga nakastock na mga bagay at pwede niya itong gamitin bilang isang sandata. Nang mahugat niya na ang tipak ng malaking bato sa lupa ay bigla naman siyang nagulat dahil hindi niya namalayan na nasaksak na pala siya ng mangmang. Namutla naman ang hiwa mata dahil nakita niyang sinaksak ang kanyang senior na si Giyong. Dahil mainitan ang ulo ni Giyong ay kaagad niyang hinawi ang mangmang ng kanyang hawak na malaking tipak ng bato na parang papel lang. Pinagpawisan naman siya ng malala dahil nakita niya ang kanyang sugat na merong nakabaon na gunting, cutter at kung anumang bagay ito. Hindi naman siya makapaniwala dahil sa kanyang nakita at napasabi na lang siya na nakakahiya ang ganitong bagay na kung ano-ano ang nakabaon sa kanyang katawan. Nakita rin yun ni Yuk Donggo at kaagad siyang nag-ala Superman dahil nag-aalala siya kay Giyong. Nilapitan naman nila agad si Giyong habang hinuhugot niya ang mga nakabaon na mga bagay sa kanyang katawan. Minungkahi pa ng hiwa mata na huwag siyang mahihimatay. Nang marinig yon ni Giyong ay sinabihan niya naman agad ang hiwa mata na tumahimik siya dahil hindi pa siya mamamatay. Habang si Lee Sunghwa naman ay gusto niyang tignan ang sugat niya. Ipinalabas naman kaagad ni Sunghwa ang kanyang ideya na tinatawag na hands become scissors that stitch injuries. Pareho namang B ang ideya rank at combat ability nito. Ang kakayahan naman ng kanyang ideya ay nagiging patalim ng gunting ang bawat kamay niya at kaya niyang tahiin ang kahit na anong sugat ng mabilisan. Pwede rin itong magamot ang kahit imposible ng magamot na sugat, subalit hindi nito kayang magamot ang pinsala sa loob ng katawan. Sinabi niya naman kay Giyong na tatahiin niya agad ang sugat nito at nang walang ano-ano'y inumpisahan niya ng tahiin ang sugat ni Giyong at habang nagaganap yun ay bakas naman sa mukha niya ang labis na pag-aalala kahit na mayabang siya.
Ilang segundo lamang ang nakalipas ay natahi naman na ang kanyang sugat na parang walang nangyari. Pinaaalalahanan naman siya ni Sunghwa na natahi niya na ang kanyang sugat subalit mayroon pa ring sugat sa loob ng kanyang katawan kaya naman huwag niyang isagad ang kanyang katawan sa pakikipaglaban. Hindi naman nakinig si Giyong sa paalala ni Sunghwa sa kanya bagkus ay natuon ang kanyang pansin sa sumisigaw na hayaan nilang makaalis ang bata habang pinipigilan ng ordinaryong tao si Saitama na kalbo at ang isang mangmang naman ay walang awang sinaksak ang babae sa kanyang tiyan. Agara namang humugot ng bato si Giyong habang tinatanong niya si Sunghwa na kung huwag niyang isagad ang kanyang sarili at dagdag niya pa na napaka-imposible niyang magawa yon dahil sa ganitong sitwasyon. Determinado naman si Giyong sa kabila ng kanyang iniindang sugat. At nang mabuhat niya na ang malaking tipak ng semento ay sinigaw niya naman sa kalbong Saitama na isa siyang basura habang napabuntong hininga na lamang ang hiwa mata sa kanya sabay tanong niya na kung hindi ba siya magpapahinga dahil kung ganun ay mauuna pa itong mamatay. Pinagmamasdan naman ni Lee Sunghwa ang mga mangmang na parang walang tigil sa pagdating at meron namang namuong pawis na parang butil ng mais sa kanyang mga pisngi dahil ayon pa sa kanya ay imposible nilang maubos ang mga mangmang na ito. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.